Dito laging naka, ano, nakabukas yung mga kapis. Yan. Idulo. So mga ano pala, mga pilote pala. Ganda dito yung tinanggal yung mga bakod. Ito yung isa pang hagdan. Ito yung may ilaw. Ang lakas nga lang ng tunog pag may dumadaang mga tren ng ano, ang L R T. Uh, ang ingay. Ay, hindi pa pala ano to, pantay ito. May baitang pa. Yan, pintura na to. Ngayon lang uli ako nakapunta. Yan. Na. Mas marami pa sana mga halaman, ano, mga puno. Yan. Eh, sana malagyan pa nila ng ano, ng cladding yung ano, yung handrails para mas ano, mas maganda, mas pulido. Ayan na. Grabe, ang ganda rin ng ano dito, ng view. Magiging ano rin to, paboritong area ng mga mamamasyal. Hmm. Sa kabila, walang mga, mga buildings katulad sa Muelle de la Industria. Hindi pa naman nakasindi yung mga uh, ilaw. Ayan. Tingnan natin. Tingnan na rin natin to. Hanggang dito. Ayan. Nakalagay pa, Piatti University. Ayan, hanggang dito lang. Ayan, pwedeng pwede na mamasyal. Pero ano lang, hanggang dito lang. Ayos.
Mas maraming nagpupunta dito dahil ano to eh, malapit sa ano to, sa Quiapo, saka sa mga eskwelahan. Dito naman tayo mag-update papuntang Arroceros Forest Park. Ayan. Laki nito. Naka mapa ng Pasig River Esplanade. Pasig, bigyang buhay muli. Nakabukas na ngayon. Ito pa. Ayun. Hanggang dito. Mga planting street. Hindi. Ganda. Eh, nandun. Storage. Hindi pala ano yun, C R. Ano pala yun? Parang stock room. Storage. Ah, yung ilalim ng ano, Quezon Bridge. Grabe, tagal na nito, no? nineteen ano pa to? forty-five pa. Ang ganda. Ito. Ang ganda. Ito yung merong ilaw. Ayun. Ayan, hindi pa nakasindi yung mga ano, mga classic na lamppost. Ayun, ang Arroceros Forest Park. Kadugtong na. Ayan ah. Ayan. Yung lumang Esplanade o Linear Park. Nandito rin pala may tarpaulin. Dito laging naka, ano, nakabukas yung mga kapis. Hmm. Oh. Ito. Ayan, may mga ano na, mga estudyante dito.
Ito ng Quezon Bridge. Ayun, meron na rin palang ano, L E D na strip lights. Ayan. Tuloy natin hanggang doon sa pinakadulo, papuntang Ayala Bridge. Ayun. Dito rin, ah, may mga upuan. Ayan. Andun yung bagong ano yun, planting strip. Dinagdagan o dinagdagan nila ng mga halaman. Ayan. Ah. Ganda ng mga, mga kapis. Kapis lanterns. Ayan. Nandito yung ramp. Ayan, mga estudyante. Ayan, mga ay. Teka, sarado. Hindi natin makikita. Ang dami nagde-date dito ah. Ayan. Dito may mga kawayan. Ayan. Dami ah. Hindi pala natin makikita yung ano, dulo. Ayan. Pasig bigyang buhay muli. Pwede rin siguro. Ayan. Yung dulo. Ayan. So mga ano pala, mga pilote pala. Pasig, bigyang buhay muli. Mga ano pa, mga alambre pa dun. Doon naman tayo sa ano, sa Arroceros Forest Park. Tingnan muna natin to. Pasig River. Ayan, ano. Walang mga ano, water hyacinths. Saka, ayan, wala na yung halos mga basura. Ah, walang amoy. Masangsang. Ayun.
Hmm. Parang, yun. Yun. Hmm. Try natin magbukas yung ilaw. Hmm. Ayun, may ano rin dito, may C R din. Ayun, banda dun lang. Pag naiihi kayo. Yeah.